Morning guys! So Sabado na naman. Ano pa nga ba? Tayo ilalabas. Dahil sa sobrang stress ko sa trabaho na kulang na lang ay magpakamatay na kaming lahat. <laughs> At ayun, oo, oo, ayun, oo. <laughs>
Hindi ako pwede maiwan.
Andito na naman siya. <laughs>
Because it's weekend!
Parang ano, may toddler na ano, yung pagka week, weekend.
Co-parenting.
<laughs> Foster parent. <laughs> Yun nga, aalis nga tayo. Saan ba tayo pupunta?
Enchanted!
Hmm? <laughs> Mga katrabaho ko dyan, kumakalat na na may video, na may <laughs> YouTube ako. <laughs> Mga katrabaho ko, mag-subscribe naman kayo. <laughs> Mamaya mag-change career ako. <laughs> Anyway, hinihintay lang na namin sila Jason, papunta naman na sila. Tapos kasama namin mga bata. Ganun-ganun lang din naman, manood na lang kayo. <laughs> Pababa ba lahat? Hindi naman. Pababa daw.
Bakit naka-make up pa yan?
Oo.
Naka-falsies?
<laughs> Ito yung pamana, Nick.
I like your ano, be. Sorry. Oo, yung pamana ko talaga. Gusto mo mag-ano.
So guys, nandito kami ngayon sa Calamba kasi pupunta kami ng Pililla. Magwi-windmill. Tanghali na guys. nine thirty. Kasi mga galing pa kami ng trabaho. So kain muna kami dito sa Burger King sa Calamba. Kasi, I don't know, bata pa lang kami, every time na mapapadaan talaga kami dito guys. Even with my family and friends, parang given na talaga na dito kami magbe-breakfast. Given na talaga siya. Or kung da- dumaan man kami ng hapon, hindi pwedeng hindi kami bibili. I don't know why. Parang nakasanayan na. Bago man kami sumadya sa kung saan man kami pupunta pa sa kung saan pang parte ng Laguna. So kasama ko yung dalawang bata. Siyempre, the usual gang. Alam nyo na yun. Nakikita nyo na yun sa video. Ayan, ngayon si si Don ang taga-video na. <laughs> Sinabihan na ako ni Leah, mas maganda na mag-video. Yung editor ko. <laughs> Isa puro mukha ako na lang daw. <laughs> Okay, so usual thing. Teka, ito, ito sa'yo doon na. Teka, bibigyan mo sa kanila. Ketchup ka ba? Ah, uh, limang, limang balot po.
Lima?
Apo.
Dito mo na kunin yung issue. Magkano ba tayo lahat? six hundred.
Ito na ito, mag-set ko. Guys, bumili kami ng ano, espasol.
Tikman mo na tikman mo bago luto.
Tikman natin. Nirecommend ni Jason. Dito to guys sa Lumban.
Sakit sa mata.
In Inday Special Espasol.
Recommendation din ni Ate Kat na mamimiss namin ang ina.
Nasisilaw ako.
O, diba? Ang puti nga, no?
<laughs> Hindi nasisilaw ako, wala pa akong tulog.
Sarap.
Hmm. Hmm.
Picture naman sa kulay ng fifty thousand. Puro puti.
Hmm. <laughs>
Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. Mali yung wiggle. Mali yung wiggle mo.
Guys, hindi ko na alam kung saan lugar to. Pero paakyat kami ng Caliraya.
Caliraya.
Hindi ako sure kung Caliraya na to eh.
Yeah, yeah, yeah.
Kakain muna kami guys. Dito kami sa
Caliraya Skypod.
Caliraya Skypod. Dito na daw na-try kasi nila Jason before. So kaya dito kami dad dinala. Try natin. Guys, ang, mukhang ang ganda talaga sa loob. Kasi ang ganda na overlooking siya. So papakita ko sa inyo. Guys, look. Guys, overlooking siya oh. Oh, Laguna Lake guys.
Nasaan na yung sa kanya?
Guys, ito yung menu nila. Um, pause nyo na lang. Say hi to the vlog. <laughs> Ayun, busy yung isa. Dami sarili ng mundo. Zen Alpha.
Ano siya?
Alpha.
Ah, sila parehas?
Parehas. Nag-start sa kanya.
Nagtapos sa kanya.
<laughs>
Pagkain.
So guys, tingnan natin yung pagkain. Kung sulit.
Titignan lang.
Titingnan lang. Yun lang naman yun. Hindi rin natin babayaran. <laughs> Ay, hindi tayo makakauwi ng buhay. <laughs> Sa halaga three fifty.
Wala siya nasa Pilipinas.
Ang tawag doon, may ba, ano, barrier, may... Language barrier.
Language barrier.
<laughs>
Pero tulingan talaga siya.
Tulingan, tulingan. Basta nagkakaintindihan.
Nakaano sa boat.
Wow, ganda. Feeling ko ang bigat niya. Ano, ano kaya ang tawag ito?
Hindi, ano, styrofoam. Ito, ang ganda.
Dito tayo, dito tayo, dali, dali. Dito tayo, dali.
Hagis mo lahat. May hiling po ako.
Uy, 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 uy. Sabi mo na lang, sabi mo na lang.
May hiling po ako.
Papel na po para mabilis. Kasi pag coin.
Kami maghahagis ni ano doon.
Nauubos.
Dali, kami maghahagis.
Paghagis siya, twenty na lang yan.
Lumutang.
Dali yung fountain talaga yan.
Parang yung ano lang.
Hindi nga.
Yeah.
Amoy palaka. Ha? Oh, sino gusto mag-wish?
Ay, wow. iPhone thirteen.
Dami nakaabang.
iPhone thirteen. Cutie. Catty. Cutie Catty.
Dami nakaabang. Guys, dito kami sa Pililla.
I would travel to go travel.
Ayan, kita nyo? Ayan, windmill. Di ko na kayo na-update guys dun sa pagkain namin kanina. Actually guys, mura siya, tapos masarap. Well, worth the price naman. Don't expect too much, pero mura siya. Kasi three fifty for the sisig and three fifty for the puset. Okay siya. Hindi ko nakalimutan ko kanina sabihin. Kain lang kami na kain, nagutom na. So anyway, so guys, nandito tayo ngayon sa Pililla. So ayan guys, oh, mga windmill. Ayan, oh. Ooh. Buti na lang guys, medyo gloomy yung weather, nakisama. Hindi kami <laughs> hindi kami silaw, hindi kami lusaw.
Hindi kami silaw.
<laughs> Ayan, mga touristy people. <laughs>
Mga ngayon na nakapunta sa probinsya.
And so, may aakyatan dito guys, akyat tayo. Hindi ako sanay. <laughs>
May kasiraan. May kasiraan nyo naman. Be, talaga.
Hindi! Mataas pa, mababa na! <laughs> Kabuan!
Manganganak ka na. Manganganak ka na, be.
Eight months pregnant.
Hindi natin pwede.
Ito yung araw na nag-iisip siya kung mag-ano siya, magme-med search siya.
Relapse.
Oh, ulit, ulit!
Ulit, puta. Ayusin niyo naman.
Eight months preggy.
Ayusin niyo.
Oh, pagka yung may araw.
Expectations versus reality, be.
Yung isa mataas pa eh. Isa aking kabuanan na eh.
Anytime soon.
Bilog na bilog yung kay Daddy.
forty-two weeks na.
Bilog na bilog yung kay Daddy.
<laughs> Itlog na itlog eh.
Bilog na.
Buddha.
forty-two weeks na.
Bilog na bilog no.
Isang thirty-seven weeks, isang forty-two weeks.
Ano pa sa inyo?
Strawberry lychee cooler po.
Fizzy ate parang ano? Ah, soda base.
Ah, fizzy.
Ilang order na po yan?
Isa pa lang.
Isa pa.
<laughs>
Oh, meron na ako.
Ano sa'yo, Papa? Anong gusto mo?
Ikaw, ano sa inyo? Ay, isa pang strawberry leche. Ah, strawberry matcha.
Ano yung order mo nakaraan dito? Signature mocha? Signature chocolate. Magaganto lang ako. Hindi natin dala yung tubig natin.
Easy.
Fizzy. Ano daw yung fizzy?
Ice.
Zo- soda?
Ice. Caramel macchiato ice ate.
Soda.
Ha?
Ano sa inyo?
Ano daw yung fizzy? Zo- soda.
Soda, soda based.
Soda base.
<laughs> Hi guys. So ginabi na kami. Dito kami sa Tanay. Naghahanap kami ng makakainan. Uy, pwede mag-camping. Guys, pwede mag-camping oh. Ayan oh. Ayan siya. Guys, dito kami sa Turquesa. Basta, ayan siya, Turquesa. Ayan. So, gumana ang low light. So, medyo kita. Ayan. Ayan guys, oh, may nagka-camp. Ang cute. Ganito may nagka-camp po.
Mm.
Hmm. Ayan, overlooking to guys. Actually guys, medyo madilim na. Ayan na yung one. Hindi, gumana naman yung low light eh. Hmm. Ayan. So, ayan guys. <laughs> Ayan o. Kita, medyo kita pa naman tayo.
Yeah.
Ayan. So magpapalipas lang kami guys ng oras kasi for sure traffic na pauwi. Tsaka kakain lang din muna kami. Sure talaga, sure na pala tayo, no? <laughs> Pwede pa tayo matras. <laughs>
Ano ba?
Hindi, you know.
Sal, hindi daw tayo dito, Sal. Sa iba daw tayo.
Guys, pababa siya, oh.
Ano, magdano?
Malaki yung hakbang.
Tatawagan mo pa ako.
Turquesa, guys. Oh. Guys, ang ganda na. Parang siyang ano, parang Moroccan. Ito guys, Turquesa.
Diyos ko si Kim din, nasa ano na naman, concert naman ng Twice.
Basahin nyo na lang.
Yung ano, parang tawag doon, parang maliit na grasshopper.
Grasshopper.
Ah.
Tumalon.
Tapos sumigaw ako, sumigaw kasi siya. Nagulat ako sa
Table yon kasi wala sa grass. Table hopper.
Yeah. Table hopper.
Nung tumalon na kay Julian, human hopper.
Laki nga ng grasshopper na tumalon sa akin.
Hey guys, nakita niyo na yung menu. Bahala na kayo. Post nyo na lang.
Pagod na kami.
<laughs> Pagod na kami. <laughs> Wala pa akong tulog. <laughs> Guys, busog.
Vertigo.
Sarap ang pagkain. Sulit siya. Price-wise, okay naman siya.
Monday to Friday naman.
Pero hindi ko pa nakuha yung bill, so hindi pa namin alam.
Pero di naman kailangan na full Monday to Friday.
Pero okay naman siya. Ito yung aftermath, guys.
Priority ko lang doon, Monday, Tuesday.
Ayan.
So, kailangan meron na tayo doon.
Medyo sarap lang yung hangin, guys, dito. Tambay lang kami.
Tuesday,
Sustain.
Ayan.
kailangan lahat ng department meron.
<laughs> Naka, naka, sorry, naka-slouch na ako sa ano, sa silya.
So, meron na ako.
<laughs> Medyo inaantok na ako pero ayos siya, guys. Sulit. Tsaka maganda yung panahon. Hindi mainit, hindi malamig, sakto lang. Dito na lang siguro kami magkakape. Papalipas ng oras, papalipas ng traffic. Guys, dito na kami sa bahay. It's eleven thirty. Pagod na, guys. Wala pa akong twenty, more than twenty-four hours na akong gising. Kasi mga thirty plus hours. Eh, yung isa, oh. <laughs> Pagod. Anyway, guys, update ko na lang kayo ulit kung anong meron bukas. Hindi ko alam kung meron o wala, pero uh, mag-grocery ako, alam ko. Sana. <laughs> So, guys, oh, alam niyo na, Sunday ngayon. Di ba sabi ko, di ko alam kung lalabas kami. Yeah, sabi ko ata uma maaga eh, pero hindi eh. <laughs> Umalis kami gabi na. Guys, seven ten na. Oh, tanen, kasama ko pa din. <laughs> Oh, eto pa isa, may dumating, oh. <laughs> Nag-grocery na kami, guys. Hindi ko na binidyohan at ano, pati lang naman pinamili. Tsaka, nagmamadali na ako, nagugutom na kami. <laughs> Huling kain, ano tayo kumain, Ning? <laughs> Kala ko may kausap pa ako.
Tinignan ko yung jersey. Ang ganda kasi ng puti.
<laughs> Sabi ko, ano tayo kumain, Ning? <laughs>
Kahit yung kanino wala sa tabi mo.
Oo. Basta kumain mga ten? eleven?
Mga ten.
<laughs> So, <laughs> yun. So, nagugutom na kami. Kakain kami sa kung saan. Ayun, sa Yayoy daw. Yayoy. So, malaman. O siya, update ko na lang kayo mamaya kung saan kami kakain. Guys, nandito kami sa Yayoy. Naka, nakapwesto na kami. So, ano ba dito? Pindot-pindot ang order. So, Japanese food. Order na kami. Gutom na ako. Guys, dami kong putik. My God. Guys, hello. <laughs> Hindi ako nag-video kanina. Doon.
Sa Yayoy.
Oo. Guys, sorry, hindi ako nag-video kanina. Alam mo, gutom na gutom kami.
Pero ang dami namin natira.
Da- dami namin natira. Ang lalaki pala na order doon. Hindi ko naisip. Ayun. So, syempre, kape. Guys, sobrang daming tao sa Starbucks. So, nag-Seattle's Best kami. So, dito kami sa S L E X ngayon.
Ayaw niya kasi magtagaytay.
May sinasabi ka?
Ayaw niya kasi magtagaytay.
Kasi ayoko kasi magtagaytay. Ano ko, para akong nabechin, bigla akong inantok. Saan Tagaytay ayoko? Tapos may pasok na naman bukas.
Yun, internet.
<laughs> Ba't hawak, ba't hawak mo yan?
Naghahanap ako nung ano dito, yung...
Tanga resibo to.
<laughs>
Kaya nga, ay ito pala baka dito. Asan yung ano, yung access, access code nila?
Uh, ayun guys. Mamaya na lang ulit. Kikwento kami. Mga sensitive ang kwentuhan namin. <laughs>
Kita mo?
Hi guys, so kakauwi lang. Ano oras na ba? Almost twelve. So yun nga, kita pa namin si Chelsea. Doon lang naman kami sa S M kasi malapit lang sa amin, sa aming lahat. Nag-grocery ako, doon na kami kumain. Then, nagkape afterwards sa S L E X. Nagyaya kasi si Chelsea kaya bigla kami nagkita-kita. So, catch up, catch up lang. Parang one or two months kami ata huling nagkita ng mga yan. Anyway, tapos na naman ang weekend. Back to reality na. <laughs> Alam niyo naman guys, weekend lang naman talaga ako nagvo-vlog. Unless meron talagang ganap. So anyway guys, sobrang thank you sa lahat na nagsusupport, sa lahat na nanonood, sa lahat na nagsishare, nagko-comments. Thank you very much. And saka sa mga nagsusubscribe, again, thank you. Please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin, which is at TitoFlicks. Ganun din sa Facebook, may Facebook page tayo, which is at TitoFlicks. And sa TikTok, at TitoFlicks. And sa Instagram, glenpalma thirteen. Yun lang naman guys. Again, thank you very much and see you again in my next vlog. Bye!